Ano pa nga ba ang problema? Gusto nang maglaban ng dalawang boksingero. Pagkatapos talunin ni Jaron Boots Ennis si Uisma Lima noong Oktubre, hinintay niya ang magiging resulta ng laban ni Vergil Ortiz Jr. kay Erickson Lubin. Tulad ni Jaron Boots Ennis, impresibo ring nanalo si Vergil Ortiz. Harapang nagkomprontahan ng dalawang mandirigma at kapwa nagkasundo na maglaban na sa susunod. Pero bakit nga ba ang mga lumalabas na balita ngayon ay lalong lumalabo ang kanilang bakbakan? Well mga amigos, hindi na bago ang istoryang Jaron Ennis at Vergil Ortiz Jr. sa boxing. Matagal na nating napanood ang mga ganyang palabas. Mula pa sa panahon ni Manny Pacquiao at Floyd Mayweather, Triple G at Canelo, Spence Crawford at Tank versus King Ray. Mga laban na bago maikasa ay talaga namang paiyakan. Pero bakit nga ba ganito ang nangyayari sa boxing? Marahil alam nyo na rin ang sagot. Politika at negosyo. May mga pagkakataon na masisisi natin talaga yung boksingero dahil sila yung mismong umiiwas. Sila yung mismong namimili ng kalaban. Tulad sa kaso ni Canelo at Benavidez. Pero most of the time, kasalanan ito ng promoters. Pati na rin ng mga sanctioning bodies. Trabaho ng mga promoters na pasikatin ang kanilang boksingero. Ingatan at proteksyonan. From the word pasikatin at proteksyonan, natural para sumikat dapat palaging nananalo. Pero paano naman gagawin ng promoter yon na palaging manalo ang kanilang boksingero? Siyempre, hindi naman po nila hawak ang kapalaran ng bawat boksingero. Hindi nila matitiyak ang panalo ng kanilang boksingero palagi. Ang kaya lang nilang gawin ay pataasin ang tsansa ng panalo nito kada laban. Kaya't kung papansin ninyo ang ginagawa ng mga promoters ay ikinakasa nila ang kanilang mga alaga sa mga kalaban na halos 70% pataas ang tsansa nilang manalo. Tulad ng ginawa ni Eddie Hearn kay Jaron Boots Ennis. Pwede silang rumekta kay Bakhram Murtazaliev para sa IBF World Title sana. Pero dahil delikadong kalaban yon, mas pinili nilang labanan ang hindi masyadong kilala na si Uisma Lima, kung saan 70% pataas ang tsansa ni Ennis manalo sa laban. Ganon din ang ginawa ng Golden Boy Promotions kay Vergil Ortiz Jr. Pwede rin silang rumekta kay Bakhram Murtazaliev. Pero dahil 50-50 ang chance nilang manalo doon sa laban na yon, mas pinili nilang ilaban si Ortiz Jr. kay Erickson Lubin kung saan mas mataas ang tsansang manalo ni Ortiz sa laban. Pero hindi po natin sinasabi na takot si Ortiz at Ennis kay Bakhram Murtazaliev. Ang mga natatakot dito mga amigos ay yung mga humahawak kay Ortiz at Ennis. Ayaw nilang masira yung Vergil Ortiz Jr. versus Jaron Boots Ennis na noon pa nga po'y may public demand na kahit noong nasa welterweight division pa sila. Kaya naman from a business standpoint, mas magiging malaking laban yung Ennis versus Ortiz kung maglalaban sila ng parehong undefeated.
Ngayon ang tanong, o ayan, pareho naman silang undefeated, ba't hindi pa sila maglaban? Kadalasan ng mga promoter kapag may nahawakan silang boksingero na posibleng maging cash cow, especially si Boots Ennis at si Vergil Ortiz, may mga potensyal na pumalit kay Canelo at Crawford balang araw. Ang kanilang bakbakan ay posibleng maging kasing lakas ng magnitude ng Spence versus Crawford o kaya naman Ryan Garcia at Tank Davis. Natural lang na gagamitin ng mga promoters na yan ang lahat ng kanilang kapangyarihan upang protektahan ang kani-kanilang mga alaga. At yan na nga po ang nangyayari ngayon sa sitwasyon ni Vergil Ortiz Jr. at Jaron Boots Ennis. Sa ngayon, sinisikap ng kampo ni Ortiz na makalamang sila sa negosasyon upang sila ang magkaroon ng kontrol sa laban. Habang ang kampo naman po ni Jaron Ennis, bagamat hindi nagdedemand ng kung ano-ano, pero asahan na hindi papayag si Hearn na argabyado si Ennis sa hatian at sa kung ano-anong kondisyones. Sa ngayon, humihirit na po ng maraming kondisyones ang kampo ni Ortiz. Kesyo gusto nila ng $10 million minimum, dapat sila ang A-side. Sa madaling sabi, gusto nila sila yung may control sa event. Isa kasi sa mga pinakamadaling paraan ng pag-iwas sa kalaban ay ang pagpresyo ng mataas. Tulad ng ginawa ni Canelo kay Benavidez, $200 million ang kanyang hinihingi para lang labanan si Benavidez. Samantalang laban kay Jaime Munguia, kahit $35 million lang, payag na si Canelo. Napunta tayo kay Vergil Ortiz Jr. Ang kanyang manager ay humihirit ng $10 million minimum para labanan si Jaron Ennis. Eh samantalang laban kay Israel Madrimov, $2 million lang naman ang ibinayad kay Ortiz. So mapapaisip ka, bakit kaya ganon? So dyan ulit papasok ang ating sinasabi kanina na negosyo nga kasi ang boxing. Ngayong ramdam na ng Golden Boy Promotions at ng kampo ni Vergil Ortiz na mataas na ang public demand ng Ortiz versus Ennis, kayang-kaya pa nilang pataasin ang presyo ng laban sa pamamagitan ng pagmamarinate pa o yung tipong patatagalin pa ang laban upang mas matakam pa ang mga tao. Parang yung tipong ginawa sa laban ni na Triple G at Canelo, Spence versus Crawford, at yung Manny Pacquiao versus Mayweather. Dahil alalahanin po natin, may kulang pa talaga dito sa laban ni Ennis at Ortiz. At yun nga po ay ang world title. Dahil alin man sa kanila ay wala pong hawak na world title. Pareho silang hindi world champion sa 154-pound division. So dahil matatalinong negosyante, promoters at managers ang humahawak kina Ortiz at Ennis, kaya pa nilang palakihin ang presyo ng laban sa pamamagitan ng pagkuha muna ng world title o kaya naman bigyan ng mga kalaban sina Ennis at Ortiz na mga sikat na pangalan. Kaya nga kung papansin ninyo, ang suhestyon ng manager ni Ortiz ay paglabanin muna si Ortiz at Errol Spence at gawing co-main event si Jaron Ennis laban kay Jermell Charlo. Pero syempre, risky rin yung mga ganyang hakbang ng mga managers at promoters. Dahil nakita na rin natin sa ibang palabas na na-overcook ang mga ganyang klaseng pagmamarinate. Tulad ng nangyari sa Anthony Joshua versus Tyson Fury, Anthony Joshua versus Deontay Wilder, Tank Davis versus Lomachenko at marami pang iba. So yan po mga amigos yung ilang masasakit na katotohanan sa mundo ng boxing. Tandaan nyo po yung sinabi ko, kadalasan yung mga potential cash cow ng mga promoters at managers. Hanggat maaari yan po ay binibigyan nila ng mga laban kung saan ang kanilang mga alaga ay may 70% pataas na tsansang manalo sa laban. Mas madalas na palaging paiyakan bago maikasa ang mga laban na 50-50 fight sa mata ng mga boxing fans. Isang magandang halimbawa po niya mga amigos, WBO World Super Welterweight Champion Xander Zayas. Ayaw ikasa ng Top Rank kay Vergil Ortiz Jr. Pero naipag-unification sa hindi kilalang world champion na si Abass Baraou. Bakit? Alam nyo na ang sagot mga amigos. Ito ay dahil sa tingin ng Top Rank, mas mataas ang tsansang manalo ni Zayas laban kay Baraou kumpara sa paglaban kay Ortiz Jr. So mautak na diskarte yon para sa mga humahawak kay Zayas. Alam nilang mas malaking pera kapag nilabanan nila si Ortiz. Pero kapag dumaan muna sila kay Abass Baraou at nakuha nila yung WBA title, magiging Unified World Super Welterweight Champion si Xander Zayas at magiging leverage nila yung mga titles na yan sa mga susunod na negosasyon sa laban ni Xander Zayas. At syempre daan din yon upang mas tumaas pa ang kanyang market value. Kaya ako mga amigos, ang nakikita ko rito sa Super Welterweight Division ay magugulangan itong mga managers at promoters na ito. Hindi basta-basta ipalalaban ng PBC si Fundora kay Ortiz, kay Ennis, kay Zayas o kay Murtazaliev. Ganon din yung Top Rank kay Zayas. Hindi ito ikakasaka agad kay Fundora, Ennis, Ortiz o Murtazaliev. Si Ortiz ay posible maging parang Ryan Garcia ng Super Welterweight. Kahit hindi world champion, pero pipilahan at bibili ng kanyang mga laban dahil ang kanyang tatargetin ay ang mga malalaking pangalan tulad nga po ni na Errol Spence, Jermell Charlo at kahit pa si Terence Crawford. Si Jaron Ennis ay ang kasalukuyang WBA Interim Super Welterweight Champion. So dapat kung sino ang magwagi sa unification ni Zayas at Baraou sa January 31, dapat si Ennis ang next in line dyan. Dahil WBA Interim siya at siya rin ang number 2 contender sa WBO. Yung number 1 contender si Josh Kelly, si Bakhram Murtazaliev na po ang kakalabanin. Kaya si Ennis na rin ang highest rated sa WBO rankings. So sana pag nanalo si Zayas ay magkaroon ng balls ang Top Rank na itapat si Zayas kay Ennis. Pero sa itinatakbo nga po ng istorya sa Super Welterweight, eh mukhang magugulangan talaga ito mga promoters na ito at ang apektado, natural tayong mga fans.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.